Ala, baka nasa Silent Hill na ako. Oh, ang sarap, ang lamig ng hangin. Na, ang tarik ko. Hmm? Buti napansin ko kasi ang lamig ng <laughs> kamay ko. Alam niyo, nakakamiss bumalik dito sa Baguio. Pag ganun po. Oh, ang lamig. Joke-joke to si Google. Wala naman ako nakitang restaurant. Katakot to pag yan umatras. Yan, pasyal lang tayo dito-dito lang naman sa Baguio. Yung hindi ko pa napupuntahan, gusto kong puntahan. Um, sana hindi umulan. <laughs> Okay, dito na tayo ulit sa Kennon Road. Tapos, likurin agad. Nako, parang naambon. Wala akong daladalang kapote. Pinapatuyo. Katakot to pag yan umatras. <laughs> Pero syempre, wag naman sana. Layo lang tayo. Kaso yung motor nahihirapan dahil sa bagal. <laughs> Ganito pa naman yung madalas na napapanood ko sa T V. Yung mga sa balita pala, sa balita. Yung mga truck na nawala ng preno. Tapos yung ibang mga nasa ganitong klaseng lugar. Hindi naman sa Baguio ha. Parang mga Rizal, ganun yung nakikita ko eh. Oo, ganda. Tapos yung simoy ng hangin, may kasamang usok ng truck. Wala akong magawa, hindi ako maka-overtake eh. Kurbada kasi mahirap, delicate. Kita yung hamog sa malayo eh. Oo, <laughs> ganda. <laughs> Nakakatuwa yung ganun. Sana mapunta tayo dun sa mahamog. Ganda ng daan, oh. Kaso lang, ito nga may truck. Sana lumiko na siya. Nako, dun din siya sa kaliwa. Mukhang pareho kami ng pupuntahan nito ah. Mukhang mamamasyal din tong truck. Na, ang tarik. No? <laughs> Nakatakot.
Sana maunahan ko na siya. Puro usok eh. Hirap eh. Hindi makita yung kabila kasi, kasi pataas. Magugulat ka na lang nandyan na. Ito, clear. Tara, overtake. Ay, uh. Uh, ang sarap, ang lamig ng hangin. Yan, presko na yung hangin. Hindi na katulad kanina na yun, may halong, alam mo yun, yung usok ng sasakyan. Usok ng truck. Truck kasi yun nasa harap eh. Uh. <laughs> Ang ganda talaga ng paligid. Okay, ang tarik. Ang lamig talaga dito. Nakakatuwa. Alam niyo, nakakamiss bumalik dito sa Baguio. Ayun oh, puti lang dun. Ha. Kaso naandar tayo. Gusto kong manghuminto kaso lang yung truck nasa likod ko, ma-overtakean niya ako. Tapos, pag bumiyahe ulit ako, siya na naman yung nasa harap ko. Wow, ang ganda. Nakakamiss dito sa Baguio, nakakamiss yung panahon nito, yung mga pine tree. Talagang nakakamiss. Lamig talaga. <laughs> Nakakatuwa. Yeah, may truck ulit. So, usok ulit. So, dito na. So, yan, dito daw. Oh. Tama ba to? Sana tama. Kailangan talaga maingat dito kapag bumabiyahe. Pataas baba. Minsan nalilito ko kapag ganito yung kalsada. Yung liliko ka tapos magsasanga-sanga tapos puro kurbada pa. Mas nakakalito. Na, ang tarik ko. Hmm? Kaya to ni Pacquiao, syempre. Ay.
Yan, ang daming mga ganitong klaseng kalsada dito sa Baguio. Yung mga pataas, tapos pakurbada pa. Lalong mas mahirap bumwelo kapag ka yung pataas na kurbada eh steep o kaya yung may blind, blind spot ba yun? Blind uh, curve. Yun, ang hirap kumuha ng buwelo talaga kapag ka ganun. Turn right, saan dito? Ah, ito. Lamig talaga dito. <laughs> Nakakatuwa. Only aircon. Yun talaga yung pinakagusto ko dito sa Baguio eh. Malamig. Parang ngayon lang ako napunta dito sa bandang parte na to ng Baguio. Kadalasan kasi yung napupuntahan ko, yung mga, yun nga, yung bandang city center. Tapos yung mga Mines View, ganun. Yung mga puntahan talaga ng mga tao. Kaya, alam mo yun, lagi mong maiisip na ang traffic-traffic. Lalo kapag ka nakasasakyan. Pero pag nakamotor, mukhang okay-okay naman. Yeah, yung hamog. Ayan oh. Ang ganda. Oh. Tama ba to? Feeling ko nasa hamog din tayo. Ayan, ay nakikita ko may hamog nga sa taas. May hamog nga, nasa hamog din tayo. Hindi lang halata kasi yun nga, nasa hamog tayo. Ayan! Hamog! Woo! <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Oh. Parang may nag-iihaw lang. Ang ganda. Sana lang nakikita ko yung kalsada. Nakikita ko naman. Woo! <laughs> Nakakatuwa talaga. Ang ganda ng ganito. <laughs> Oo. Hindi mo na makita kung ano yung nandyan. Kaya gusto kong tumira dito eh, kasi may hamog.
Yun lang, mahirap makita yung kasalubong. Pero kita naman yung daan, kita rin naman yung mga ilaw ng kasalubong mo. Mahirap lang sa malayo. Ay, eto, parang mas makapal to. Ang hirap. Ala, baka nasa Silent Hill na ako. Ang hirap. Hindi ka makapagmabilis. Buksan ko kaya tong sira ang ano ko. Yung sira ko na, ano ba to? No entry? Saan? Oh. Sa, sa, pag ganun po? Ah.
Saan po kayo, sir?
Sa La Presa po?
La Presa?
Opo.
Ay, bawal po ngayon yung turista, sir.
Ah, bawal ngayon doon.
Bawal, bawal na talaga.
Ah, bawal na talaga. Ah, wala na mapupuntahan ho.
Sir?
Wala na pong mapupuntahan?
Oo, kasi ano, ah, uh, nasabi po na bawal ang turista, sir. Mga residential lang yung tumataas.
Ah. Ah, sige po. Okay lang po maghinto sandali dito. Okay lang huminto saglit. Naglalapit lang ako doon. Iwan ko lang tong motor saglit dito.
Sige lang.
Okay lang. Diyan, walang makita dito. Tapos, bawal din pumunta ng La Presa. So, tara na mga halapips. Uh, medyo minalas nga lang tayo kasi sarado nga daw yung La Presa. Bawal na daw pumunta doon. Ba't ang lamig nitong... Ha? Yung gloves ko. Nasaan yung isang gloves? Naiwan ko yung gloves? Or nahulog? Ah, wala ka nang makita eh. Ang hirap makakita. Yun, ito. Kala ko nawala. Buti, yan. Buti napansin ko kasi ang lamig ng <laughs> kamay ko. So yan mga halapips, bawal daw pumunta ng La Presa kasi sarado na daw siya. So kung di nyo alam yung La Presa, yun yung parang fictional na lugar sa palabas nila Liza Soberano nga ba yun? Sa Channel two dati. Ayun, tapos parang dinumog yata yung lugar eh. Parang pumangit dahil sa buhos ng mga turista. So yun, kaya siguro nila isinara. Pero at least yan, nakakita tayo ng fog. Ang ganda. Nakakatawa. <laughs> Yun lang, sayang, uh, mission failed. Pero yun, para sa akin okay lang din. Okay lang naman. Uh, kasi nakapunta ako dito. Tuba na pala to, Benguet, ibang lugar na. Hindi na to Baguio. Ay, ito yata Baguio na. Yung kanina, Tuba. Hindi kasi nakalagay sa Google Map kung close na yung lugar. Try ko nga mag-contribute ulit dun. Eh, sasabihin ko sa Google Map na sarado na siya. Nandun pa rin pero sarado na siya. Sarado ha, para sa mga turista. Ito? Oh, mahamog na rin dito. Kanina hindi. Dito rin ako galing eh. Pero yan, mahamog na ngayon. Kanina hindi. So yan, walang mapupuntahan. Ayoko naman pumunta ng mga Mines View kasi wala lang, nakita ko na kasi yun eh. Siguro hahanap na lang ako ng makakainan. Kasi anong oras naman na? Alas kwatro. Saan kaya merong masarap na makakainan dito? Na mura ha? Baka doon na lang ako maghanap banda sa tinuluyan ko. Banda sa Camp seven. Okay lang po dito? Okay lang.
Sa po na to?
Take out, Take out po.
Ha? Hindi po.
Isang order.
Opo. Magkano po sa duwag?
Pampu.
Dalawa po.
Uwian na at hanggang dito na lang din to mga halapips. Sorry talaga wala tayong napuntahan kasi yun nga, sarado. So yun na mga halapips ha. Uh, maraming salamat sa inyo. Uh, sana nagustuhan nyo tong video na to kahit na yun nga, palpak. So palike na lang po ng video na to and subscribe ng channel. At hanggang sa susunod na ride natin mga halapips ha. Maraming salamat. Bye bye!